Ito mga tagaluto.
Hi! Ito,
Mat- matamis ang bangus. <laughs> Oh, anong mga niluluto niya?
Ito ay Shangal Sunamanan Dandaropan din Chin Chin.
bangus, chicken, hotdog, nasa ref. May sarili kami mga script.
Ay, ang galing.
Ay, ang dami, galing-galing naman.
Ang galing.
Nakakabwisit.
Ayun lang. Etong mga to naman, kayo, mga nag-ihaw. Ay, tangina, ang galing ng apoy nyo, shit.
Yeah.
Hoy, dagdagan niyo ng charcoal!
Well, well, Girl Scout.
Di, okay na yan. Ay, oo nga, para maubos agad.
Lakas ng hangin.
Oo, malakas kasi yung hangin.
Ayan.
Hindi, hindi na ano yung sa kabilang side. Ito ang aming ginawang apoy.
Apoy. Ng dalawang Girl Scout.
Amazing. Aming place ang aming mga tent.
Dapat kasama kayo. Kaso kasi again, smile! Joke.
Ayan.
Siyempre, against the light.
Oo. <laughs>
Liwanag! At ang beach. Ito ang beach. At ang paligid.
Wait, kahit hindi na muna charcoal, yung kay na lang. Okay.